Mahilig ka sa kape pero hindi healthy. Eto, ipapakita ko sa inyo.
Ulan guys, masarap magkape pero dapat healthy. Kaya naman, meron ako ditong malunggay. Ayan, may sumisilip sa akin doon sa taas. <laughs> Ayan oh, nakikita nyo yan. Kukuha ako dyan. Kahit na tatlo lang, ay. Ayan, may tatlong tangkay na ako. Healthy na sila ngayon dahil umulan. Wow, happy-happy ako. Ayan, syempre huhugasan pa rin natin para feeling natin malinis ang ating dahon at ilagay dyan sa kaldero na wala pang laman. At syempre lalagyan ko yan ng mainit-init na tubig para mas mabilis siyang kumulo. Ayan, nakikita nyo umuusok-usok pa yung tubig ko dyan. At syempre ay bubuksan ko yung apoy at ilalaga ko siya ng 10 minutes. At eto ang paborito kong kape. Syempre sasalain ko muna yan. Aalisin ko muna ang nakahalong asukal kasi takot akong mag-diabetes dahil alam niyo na kapag tumatanda marami nang kumakapit na mga sakit. Ayan, sinasala ko nga pala siya dyan sa lumang strainer, yung lumang salaan namin. <coughs> I'm sorry, ang hirap mag voice over tapos inuubo-ubo. Ayan, nakita niyo naman, buo-buo pa yung mga asukal niya. Kaya kailangan kong alisin yan para hindi siya ganon katamis. Pero matamis pa rin yan kasi may naiwan pang konting asukal dyan. At syempre, ilalagay ko na yan dyan sa aking paboritong tasa. <coughs> At ayan, uubusin ko. Ilalagay ko lahat para hindi masayang ang paborito kong kape. Ayan, dahil meron pang natirang kunti, mamaya sasalain ko pa yan. Lalagyan ko ng hot water. At syempre, kumukulo na, balikan ko yung malunggay. <coughs> Ang hirap talaga mag voice over. Kailangan ko muna uminom ng tubig. Ayan, isinalin ko na siya sa tasa na may kape. Syempre, kitang-kita nyo naman, green na green pa yan dahil sa dahon ng malunggay. Kaya naman, let's go!
Masarap magkape umuulan. Kaya naman, gumawa ako ng masustansya, healthy na kape.
Binawasan ko na yung asukal niya kasi ayoko ng matamis. Kaya masarap ang kape kasi, ayun, may matamis. Mainit-init pa guys. Super hot. Kailangan ko pa ng kutsara mamaya na iinumin ng diretso. Sarap ng malunggay. Thank you for watching guys.